Oras na tayo nakapila dito, ah.
Ganyan talaga dito. Walang kaubusan yung mga tao eh. Pero mabuti nga nasa harapan ka na eh. Ay, Kiko, maiwan muna kita. Pumunta muna ako sa dulo. Kukunin ko muna yung passport ko. Eh, iba kasi pag pang passport renewal eh. Tsaka muna ha.
Sige, sige. Ma'am, wag, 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 wag muna, wag muna.
Sir, break time na po.
Ma'am, kahit yung akin na lang iproseso niyo. Sige na po.
Sir, sensya na po. Hanggang alas dose lang po kami.
Ma'am, alam kong gutom na kayo at sigurado akong hirap-hirap ng ginagawa niyo dito. Pero hahabol pa kasi ako sa isang interview doon sa isang kumpanyang pinag-applyan ko. Pagkagaling ko dito, didiretso naman ako doon. Kaya, please, nakikiusap lang po.
Naku, kung di ka lang gwapo, akin na nga yan.
Salamat, ma'am, ah.
Iakyat mo agad to sa taas ha, at habulin mong pagpapapicture.
Kuya, nakakahiya naman yata yung special treatment. Kanina pa ang dami naghihintay.
Ay, ano ka ba, Jen? Siyempre, V I P ka, friend. Hindi ka nila pwede paghintayin. Di ba, kuya?
Yes, ma'am. Pwede namin kayo i-prioritize.
Ayos, priority pa.
Sige.
Ah, excuse me po, sir. Ah, hindi na po kayo pwede dito.
Teka, sandali lang. Mali naman yata to. Alas sais pa ako nakapila dito tapos sisingitan mo lang ako.
Ah, kasi po, ah, pang V I P lang po itong...
V I P? May ganon? Hindi ba dapat patas-patas ang turing nyo sa amin dito? Ano to, porke may pera o may mataas na posisyon, uunahin nyo? Hindi naman yata tama yon. Palakasan ba to? Sino may V I P na yan?
Excuse me. Are you asking about me? Is everything okay?
<laughs> Mali naman yung sisingit kayo at nakikipag-unahan.
Sobra ka naman. Hindi naman ako nakikipag-unahan sa'yo.
Eh, yun ang nangyari eh. Tingnan mo, binigyan kayo ng priority.
Alam mo, mauna ka na lang. Ayoko naman talaga pa rin yung passport ko eh. Napilitan lang ako pumunta dito. So go ahead.
Hmm. Pero ma'am, hindi po talaga siya pwede dito eh.
Kuya naman, hayaan nyo na.
Ma'am, ayos lang, wag na lang.
Nagmamadali yung tao eh. Sige na, go ahead.
Sige na. Ayos lang, wag na lang.
Wait!
Nakapikon talaga to.
Wait lang.
Tagal na natin.
I insist. Please, take my place. Mister
Francisco. Kiko Sebastian.
My name is Geneva de Villa. Huwag ka na masungit, ha? And please, have a safe and happy trip. Jam! Halika na!